Hindi tutol ang National Historical Commission of the Philippines o N H C P sa planong ilipat ng lugar ang makasaysayang Anda Monument na matatagpuan sa panulukan ng Bonifacio Drive at Soriano Avenue sa Maynila. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Pabor ang National Historical Commission of the Philippines sa planong ilipat ang Anda Monument sa ibang lugar bilang bahagi ng plano na mapaluwag ang trapiko doon. Batay sa plano ng D P W H, kapag naalis na ang rotunda na kinatatayuan ng Anda Monument, maglalagay na lamang ng traffic light sa kanto ng Bonifacio Drive at Soriano Avenue. Ayon sa N H C P, July two thousand twelve pa inirekomenda na ng Intramuros Administration na ilipat sa Maestranza Park ang Anda Monument.
Okay naman yung relocation kasi nga na-develop na yung Maestranza Park at uh, yung safety ng monument is mas okay doon.
Itong Anda Circle ay pangalawang lokasyon na ng Anda Monument na dating nasa may Delpan area pero inilipat upang bigyang daan ang pagtatayo ng Delpan Bridge. Ayon sa N H C P, wala namang magiging problema kung ililipat ang monumento dahil hindi ang lugar kundi tao ang binibigyan ng pagkilala sa pagtatayo nito. Itinayo ang Anda Monument bilang pagkilala kay Simon de Anda na naging Governor General ng Pilipinas noong seventeen seventy hanggang seventeen seventy-six. Ayon sa N H C P, pinapahintulutan naman ang paglilipat ng mga historical monuments kung may balidong rason. Hindi naman pabor ang N H C P sa isang rekomendasyon ng Manila City Council noong Hulyo na bawasan na lamang ang laki ng rotunda.
Unang-una, hindi na siya proportion doon kasi may siya sabi na dapat yung height ng building may proportion niya na radius na pinaka-base. So, at, at, at the same time, kung ito ay ni-reduce, siyempre gagamit ka ng mga jackhammer na heavy equipment para i-chop yan, ano, i-reduce. So, yun, uh, sa proseso ng pagre-reduce nito, siyempre may too much vibration na magki-create yan ng too much vibration which is harmful to the monument.
Giit ng N H C P, kailangan ang kanilang pahintulot bago ilipat sa ibang lugar ang mga makasaysayang bagay gaya ng Anda Monument dahil kailangan muna nilang suriin kung maayos ang paglilipat ng lugar, gayon din ang proseso sa paglilipat. Sa ngayon, wala pang ibang lugar na inirerekomendang paglipatan ng Anda Monument kundi ang Maestranza Park sa Intramuros. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.